So good evening guys, welcome to our channel. Nandito sa panibagong vlog, no. So andito tayo ngayon sa Imus at pinuntahan natin yung Tons Pares, yung ka-upload ng kay Ka Foodtrip. So shout out kay Ka Foodtrip. Samahan niyo lang kami guys. So yan, nandito na tayo. So kita nyo guys sa likod ko, no, ang dami-dami pong mga nakapila. Ayan. Ganyan kapatok yung Tons Pares po dito sa Cavite. So yan, mapapansin nyo, marami pong tao na nakapila. Pati tayo nakikipila na rin. Dahil para matikman natin yung pares nila at saka yung balbakwa overload at saka yung Batangas, Goto Batangas overload. Para ma-experience natin kung gaano kasarap yung mga pagkain nila rito. So guys, kung hanggang ngayon hindi pa tayo halos sumusunod sa dami ng mga customer umorder. So dito pala yan matatagpuan sa boundary po ng Imus at General Trias. Ayan po yung arko na yan, dyan po siya malapit banda po. Dito po yan sa may open canal po dito, ang kalsada na yan. So kita nyo sa likod ko, meron ding ihaw-ihaw dito. Mga barbecue, yan po. O, puro karamihan po dyan mga nagtitinda dyan, puro po taga Visayas. Ito naman si Tons Pares ay po taga Mindanao po, taga Davao Mati. So yan, tingnan nyo, tinatangkilik yung produkto nila dito. Dinala dito nila yung delicacy ng Mindanao, yung balbakwa. So kung makikita nyo guys na tuloy-tuloy ang sandok niya. Ayan po. Walang patid. So makikita nyo yung determinasyon po ng tao talaga po. Napakasipag po talaga niya. O, tingnan nyo, makita nyo guys. So at masaya lang siya sa ginagawa niya kahit napakarami pong customer po nakapalibot sa kanya. Mahaba pa rin ang pila. Oh. Blockbuster pa rin. So yun, ang bukas pa lang nito 5 PM hanggang 5 AM. So yun po yung oras ng bukas niya hanggang umaga, madaling araw. So kung maubos sa maaga, maaga rin sila uuwi. So yan, kita nyo naman, sa palagay ko hindi pa abutin tong alas 5 madaling araw sa itsura. Ganito lagi po kadami po yung mga customer. Ang tagal pa umusad sa sobrang daming ino-order.
Salmon nila 130 daw.
Ayan. Tawagan din, pangalan.
Si Ma'am Ading. Ma'am Ading. Sir di ay.
Yung sabi ko ba ito
Take out.
Photo overload.
Pon yan, Arpon.
James.
Ah, sige, okay na.
Take out.
Pwede dine in?
Pwede.
Kaya naligaw ra ko dire ba? Di ka pa biya kog Cebu. <laughs> Lagi ni nga ko dire gumikan. Kita ko niya sa ka-food trip ba? Kaya may mga nganhi ko kita na yung mga kan Bisaya mo pala ni di ay. Sabi na kog Tagalog. Uy, balbak ba gali? Mga curious kay ko ba? Bisaya pa di ay. Ayan oh. Ka-food trip. Alay mo yan oh. Tatagumpay talaga yung mga Bisaya sa larangan ng ano, sa larangan ng pagkain dito sa Maynila. Yun. Dito tayo ron. Square natin. Ayan, marami po talaga. Blockbuster talaga yung pila. Oh. Yan lang ang pinunta natin dito. Kaya kung totoo yung sinabi ni Kapotrip, shout out kay Kapotrip. Ang dami. So ito yung order natin ng Balbacoa Overload. Ayan, na po. So, yun oh. Wow. Naman sarap ng Balbacoa.
Sabaw sinigang. Wala ka. Loob lang.